First time ba yan ako ni maging ani day? Sa tunga siguro.
Duha man eh.
Tama kaya na yan, ano?
Sige ana.
Ah. Dito kaya sa taas, di mo dikit. <laughs> Diri sa taas.
Naman tay kuan dito katong pin. Atong ikuanan anaan oh. Tamtak sa daw nabay tamtak.
Mo dikit sa taas na, itaas, itaas lang.
Nakita man lang yung balon.
Ah. Ah, nagreklamo diha. <laughs> Ama na na. Ah.
Ama na eh.
Ah, ambi to tong isaan eh.
Isa. Dali.
Give to your mama.
Diyos ko eh.
Tama, tama na sa mama. Buto na eh.
Gagmaya ro gud.
Oh, Diyos ko. Ano? Mahilig yun sila ani. Ako di ko mahilig ani mga decoration decoration ay. Mana na. Importante na ano.
<laughs> Masangit.
Masangit. Hmm. Ako taning ko ano kay basig ilabtan ni sa mga tikto. Hmm. Hmm. Iba-iba mga busy sila oh. Kani sila oh, busy po sila.
Eh, dagko din.
Busy po ni sila giila oh. Hmm. Ang ganap ngayong bu- umaga.
Ikuha niya.
Angon saman.
Balon.
Ay, ibalik ang balon. Tagae ra gud na sila isa-isa. Nya pag mabuto ayaw na pang tagae. Kay maglalis na sila. O nya na akong bananix po diri ah, oh. Nag-ano og kamuti tops. Ah. Ah. Kay isudan. Dool ra diri sa balay oh.
Yan may babuyan diri guys. Diri ah. Si eh, may babuyan. Huh? Grabing sipat sa baboy oh. Makasipat mo ra magkanang nasuka. Hmm. Oo. Na, na ano? Na pa Joy. Ah. Ah. Bayabas. Ako. May bunga. Ah. Hmm. Kanang maabot ra gud nimo. Maabot ra ang kuan.
Makapagulak di ka ko.
Hmm. Oh, mga tala. Makadaot nagdalunggan.
Ayo, guys.
Ah. Nya unsa naman pud na?
Namatay na ko.
<laughs> Ah. Ay. Kinahanglan do, duha jud ang bola ang kuan, bola balon.
Ah, di ah.
Ay.
Diri siguro ka maguna, magtusok.
Eh.
Ah, ana.
Sa pailalom sa ni.
Ah.
Usab lagi mo, James.
Sa pailalom ni.
Amang way ani, unahan na tong way.
No, no, no.
Unahon ba kay paatras man, parant man eh.
H A.
Pastilan ay nagkuman man ka.
Oh. H.
O pag-abot ana diri na siya.
Dili ana mo na oh.
Ano dito? Padulong man diri. Ah,
Oh.
Okay na yo ha.
ah ano? Da, mag-away mo mag-ina be. Mag-away mo. Unsa pag-away ang mag-ina?
Oh, H. A.
A.
Okay.
Dili mangilabot Rio.
Isa to.
Tama lagi na.
Hmm, tama. A.
P.
Ipasunod natin.
Dalawang P. Bigyan mo ako ng P. Ah, pacha, pacha, pacha. <laughs>
Basta.
Oh. <laughs> Di na una mulihok ron. <laughs> Ato ning isablay diri.
Y.
Taman.
Happy na na ko.
Hmm.
Mia, dali ko dito lang ko lang dito.
Lagi P. B.
B.
Itulak.
I.
Isa ha.
Yan.
Tulak ko na niya.
R.
O guniti di Mia. Guniti dire. Guniti. Dira, dira guniti. O guniti lang. Ayaw guniti diya kuan kay mangu kuan man na. Oh, ana.
Dira.
Ana na Mia. Ana na Mia ah.
Lalo.
Ana Mia ah.
Ano na tanan?
Ana.
Dira,
Gamong gani no. Ayaw lang gani eh, ano kay mabugto, mabugwa. Ah. Mabugto no. Ah.
Dito na ni.
Hindi. Kita jo. Asa na? Happy New Year, happy birthday. <laughs> Ay, katawa. Ay, katawa! <laughs>
Tawa man ko.
Oo, dili man nakatawa. Smile mo ako ah.
Ay, kamo. Ay, madan ko ha.
Eh, dapat ba? Di ba pa imo ha? Di pa. Di pa.
Wala, kung
Dili pa, di iya. Ikaw na adjust.
Gawa na, gawa na siya na.
Yan. Di pa.
Oh, naglalis na mag-ina.
Di pa.
Oh, ka, kira ka ng tanaw na oh, mubo na.
Di lagi ah.
Nya dito. Dali god.
Dito na lang gud na ah, ano plasaron? Sa taas sige pag-away mo mag-ina be. Hmm.
Di ba? Oh, na. Oh, di ba? Na.
Oh, sige kinsay mali, si mama o ikaw?
Si mama.
Oh, lagi.
Palog lo gamay.
Oh, di ba?
Log lo gamay.
Kay na ang inahan dili ba yung papel di ha? Hmm.
Okay, log lo gamay.
Sige dito.
Di pa. Ito, ito lang.
Adjust yung mga kamay.
Di ako sa bida.
Dito sa ko.
Ano, ano.
Ang tanan ko.
Oy.
I'll make a big balloon.
Dito, eh, ano pa?
Naman ako.
Makita no kay Chloe mo ano sa silver no.
Kanya ang kuan pa jud kay black and gold.
Oh! Fly,
Kira ni?
Okay ra na ay.
flying.
Yo,
Flying.
Nag-date pa to silang duha. Basig niagi pa to sila sa ano.
Labs ko.
Nag-lodge pa to sila.
Dapat mo sila tulog.
Ngano day magtapad? Ngano day magtapad?
Kinsa?
Mag-uyab man.
Pinagtapat.
Ang problema diha, ug nagtapad nga dili mag-uyab, nabungi na.
Sige.
Oh, wala.
Tanawaan, okay ra ba naan?
Yellow.
Okay ra na oy. Okay ra na ay si kuan. Tuo man ka.
Di man na may tanawon, mangaon man.
Oh, ah, oy, ang tanawon, ang pagkaon. Ug katong panit sa litson, dili ka nang dekorasyon ninyo. Tabok.
Una, plus kuya, matay ka to.
Ayun, pila ra.
Oh, may pa kana inyong gitrabaho. Ano na napod sila nakatuka pod sila sa ilag ilahang gusto. Oh. Hmm.
Sa kuan, sa
No? Oh.
I'm gonna get a big, big balloon.
Oh, you gotta pop.
S do you pa mi?
Oh, see? Oh, see? That's thirty na, anak.
It's a, it's just thing, it's, it's this thing is like an airplane.
Yeah.
Wala na lagi ni.
I'll put Pikachu and the no.
Ballpen. Pwede ballpen.
Unsa man ning M?
Bad.
Mama.
Yung itong S.
Happy, happy, eighty-five.
Ano ni?
Ang S, safety.
I five.
<laughs>
Wow!
eighty-five.
Good.
Ay, iti ba man si mama?
Oh, eighty-five. Asa man ang ano kanina number eight?
Kabalo na ko magunsa.
Ang five, ano?
Talala.
Ha? Oo.
Kabalo na ko magikot.
Oh, very, very good.
Asa man ang five?
Nara, oh. Ano man ang five, mura magkaon. Uy, daghan lagi ning tuway. Nung saan man di ay ni nato ang naitawain na pod da. Nung saan man eh.
Eight ni mo?
<laughs> Basin matripan na pod nimo ne.
Hmm.
Ang tuwain. <laughs>
Nya wala pa jud host. Ay host.
Sa host na dito kay Yulo.
Kamog na nung si Juan. Yeah.
Kuya, nag tingin na nga.